Good morning mga idol. Ayan po. Umuulang morning po. Ayan. Kita niyo po ba? Umuulang morning. Ano po? Ayan. Maulang morning ngayon mga idol. Ayun, may kalapati doon. Ayun, sa taas, tatlo. Hindi po atin yan. Walang morning. Ito po si Ellisha. Ito po si Rhea mga idol. Ayan po. Kulang po natin silang umulan. Try po natin kung lilipad o hindi. Ayan na po mga idol. Ah. Kita niyo po ba? Ayan po. Ayan po. Ayan po. Ganyan po yung kalapate pag kondisyon mga idol. Ayan. Kasi po yung feather nila parang ano, yung tinatawag nilang namumulbos. Hindi po ganong nababasa yun. Hindi kabot-kabot nababasa. Ayan po. Ayan po, kita niyo po may mga lumilipad na pigeon. Kaya kailangan po talaga kinokondisyon yung kalapate. Ayan. Ayan po sila. O, ayan, ayan. Dalawa na yan. Ganyan po ang ano sa kalapate. Mas lalo na pa sa pang race kasi po kaya kailangan po kondisyon yun. Halimbawa nasa karera sila, nasa may parting malayo, bitawan, may possible silang makauwi. Ayan po. Ayun po, ayun po, kita niyo po, nandiyan sa taas na yan, tatlo. Sa tingin ko po, hindi ano yan. Kasi, ayan, nandiyan lang. Takot sila lumipad ng umulan. Kita niyo po yun nandun sa may malayo na yun. Ayan o, nagre-raging na yun. Ayan po yung ibon natin, ang dalawa. Ayan, ayan. Ayan sila. Di ba po? Pero umuulan po yan. Ayan. Ayan o, daming ano, palipad ng umuulan, mga idol.
Para kung pakawalan mo sila ng malayo, makakauwi sila. Ayan, ayun, ayun. Ganyan po ang pag-ano sa mga racing pigeon, mga idol. Ito. Ayan, ayan sila, mga idol. Ayan, ayan sila. Masarap po magkalapate. Talagang masarap na nakaka-stress din. Ayun, ayun sila. Ayun, ayan, ayan, ayan sila. Ayan, yung dalawa na yun. Ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan na. Diba po, ayan. Ayan si, ano, ayan, pababa na. Ayan, sila. Ganyan po, sasanayin natin ibon natin na pwedeng sa maaraw, pwedeng sa mainit. Huwag naman po yung sobrang ano ng ulan. Ayan po. Ganyan lang po yung ano natin, sistema sa pag-iibon. Kasi mas priority ko sa ngayon ang aking pamilya. Ayun po, oh, nakikita niyo po ba yung mga apat na yun na lumilipad? Mga uwak po yun. Abangan ko po dito sa kabila. Wait lang. Ayan mga idol, oh, nakikita niyo po ba yan? Oh, ayan. Yan, malalaki na yan. Ayan, malalaking itim na yan ay uwak. Ayan, diyan naman, dito na naman po sila dadako sa pwesto natin. Kasi ang pwesto natin ay medyo mataas. Kita niyo po, ang daming ano, ang daming umuwi. Parang may training ngayon. 6:13, tsaka ano, nasa 18 na umuwi. Ayan. Eh, may release po ngayon. Baka may training o race pa. Dito sa may parting north galing. Ang dami nun. Umuwi na yan. Ayan, malayo na. Lakas ng ibon.
Ngayon po, maambon po. Kita niyo po. Maambon po yan. Medyo malakas na po na ano. Kasi po, tingnan niyo yung langit. Madilim. Mga idol. Good morning po sa lahat dyan. Good evening man kung nasaan kayo. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Mga ayan o. Ang dami niya, no. Ayan, ayan o. Susum ko natin konti. Ayan o. Ang dami ng pauwi na yan. Ayan. Good luck. Makauwi sana kayo ng maayos sa inyong mga lok. Ang dami na, no? Ayan. Ayan, layo na. Ang galing. Dito nang gagaling, parting north. Ayan, oh. Ayan po, ayan. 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 7. Wala sa is na release yan. Mga parting ano na siguro yan. Parting dito. Sa may Abra. Ganyan. O La Union. Diyan na po siguro ma-release niya, mga idol. Pero hindi natin sure, mga idol. Ayan. Ayan, oh. Makikita niyo po yan. Oh. Mga pauwi po yan. Papunta dito. Parting Cavite, Laguna, mga ayan, oh, mga idol. Oh. Ayan, mga ibon nyo, nagdadaanan dito sa may Caloocan. Nasa Caloocan po kasi ito. Ayan, oh. Mga idol, oh. Ganda tignan, oh. Dito sila gagaling. Parting north. Ayan, oh, doon sila nanggagaling. Doon, papunta doon. Ayan, sa may bandang maliwanag na yan. Ayan po, lakas po ng ulan. Smash, kung tawagin yan. Pag umuulan po, smash. Pag sobrang init naman po, hard race ang ano sa tawagan sa kalapate. Ayan po mga idol. Ayan po. Hanggang dito na lang po mga idol. Ito po yung ambon. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. God bless. Good luck sa mga ano, nag-race o nag-training. Ayan, oh. Mga ibon nyo po. Talagang magagaling yung ibon nyo. Talagang lumilipad kahit na ulan. Hanggang dito na lang po mga idol. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. God bless.